Ngayon naman, ituloy natin ang ating food trip kasama ang sweetest teen love team, Daniel Padilla and Kathryn Bernardo. This is Kris Reality T V, kasama pa rin si Melai. So chef, ano tong gagawin natin ngayon para madagdagan ang pasta repertoire mo?
Uh, gagawin natin is uh, fresh, uh, fresh tomato and pappardelle pasta.
Ano yung parpa... Ano yun? Sorry?
Uh, pappardelle pasta po.
O, ano si Parpadel?
Actually, is um, pasta siya na medyo mas malapad.
Okay, go.
Mm, malapad.
Oh.
First, I put olive oil.
Ano? Para... Oh, tingin tayo dyan. Go. Kat, kumusta school?
Konti lang.
Okay lang, tita. Galing school ako kahapon.
Pumapasok ka?
Yes.
Oh, I'm so proud of you.
Thank you.
Bongga. Ilan kayo sa class?
Ah, uh, depende sa subject. Usually, mga fifteen lang kami. Ganyan lang.
From what time to what time ka?
Pag Saturdays, tita, eight to five. Whole day yun.
I'm so proud of you.
Thank you.
Galing.
<laughs> And then, pag Tuesdays, ano, seven to nine lang.
Tapos,
And then after that, pwede na ako mag diretso taping or shooting.
ay, ang galing.
Ganun. Nag-a-adjust din ako.
Anong name ng course?
B S B A, major in marketing.
Wow, business.
First onion, excuse ah, excuse guys.
Ano yung B S B A? Sorry.
Business administration.
Okay.
Business administration, tita.
Ang galing.
Pansinin naman natin yung chef, Miss Chris.
Sorry, hindi natin siya pinansin. Eh kasi, hello, sobra kayang nakaka-proud na nagsuschool si Kat.
Oo.
Talagang ano, sobra.
Hello, chef. Hello.
O, onion, olive oil.
And then garlic.
Okay.
So usually, inuuna po natin yung onion bago yung garlic.
Yes.
Parang spatula naman yung kinukuha niya, Miss Chris.
Oo. Ang mga chef, ganyan talaga.
What?
Kasi anyway, ano naman yan, silicone yan, di ba? So, hindi yan matutunaw kaagad.
Pero pag uh, Filipino, usually garlic ang
Inuuna. Pero ako, I know na onion dapat kasi mabilis mag-burn ng garlic.
Yes.
And once mag-burn ng garlic, mapait na siya. Ano yan? Sorry.
Uh, German sausage po.
So, may konting anghang?
Meron pong konti.
Yan ba yung shublig? Hindi.
Hindi po.
Uh, German lang. Sige. Sausage.
Then, to, cherry tomato po.
Cherry tomatoes. Bango. Sa
Miss Chris, tama-tama kaya nagutom daw si Daniel.
Perfect.
Kami, kami.
At saka si Kat.
Pero di ba mamaya, may Japanese pa tayo ah. Huwag muna kayo magpakabusog ng bonggang-bongga.
Yeah, tita.
Dito sa Kris T V, dapat talaga ka.
Ang mama mo ba nagluluto, Deej? Wala.
Hindi.
Wala. Kain lang ng kain.
Tagakain lang. Mm.
Okay. Is she still here? Boba na on. Alam mo, in fairness sa mom mo, ah, hindi
Kumakain.
Kumakain din.
ko kakayanin yun. Huwag magte-take na umaalis siya kasi para daw, kesa hintayin daw niya na paalisin mo siya. Sabi niya sa akin, pero parang ako forever ako magbabantay, forever and ever, amen.
Baka kilala.
Mommy mo lang ang peg ko. <laughs> Oh, an ano yung last na nilagay?
Ah, tomato paste po.
Paste.
Saan si tita?
Okay.
And then mushroom, shiitake,
What type?
Oo, wala.
shiitake mushroom po.
Damihan mo yung mushroom, mahilig ako. Thank you.
Ubusin mo na lang yan, chef.
Hindi naman, pero share
Ah.
Hindi niya ba alam yun?
kami niyan, masarap, yay.
Tanungin mo.
I love mushrooms. Di ba, Kat, mahilig ka din?
So, in bottom mushroom po.
Yes, meron akong, may na-taste kami, Tita Kris, na mushroom, tapos nilagyan niya ng cheese and then bacon bits.
Cheese?
Tapos binake niya.
Ayaw niya eh. She hates cheese.
Oh, super sarap niya. Oh my God.
No, nasusuka siya sa cheese.
Ayoko ng cheese.
Huwag na natin pilitin.
Kahit anong cheese?
Kahit anong cheese.
Ah, super sarap.
Ako, I love cheese. Kaya nga nagkasundo tayo dahil yung ginawa mo na ang dami-dami.
Ah, cheese.
Ano nga yung mga cheese mo?
Parang,
Um, Parmesan, cheddar, mozzarella, and ricotta.
uy, parang namang baby si Catherine.
It's really good.
Okay.
A B C D.
Bango, grabe, ang sarap.
And then marsala wine.
Ay, may wine. Sige.
Kasi ang mga chef, di ba sabi mo, Miss Kris, mahilig sa wine?
Oo! Gusto nila yung may kasosyalan element na nag-wine-wine sila.
Mm. Grabe talaga itong mga chef, no?
Speaking of, binalita sa akin nung Friday, D J were in Cebu?
Cebu.
Cebu? Na-show ka doon? Tama? Ikaw nag-party.
Party? <laughs>
Hindi siya nag-party. Nag, ano siya, bonding siya with the class, best friend, classmate.
Ah, birthday! Ah, birthday po ng classmate ko.
Oo.
Ah.
Tapos, classmate saan?
Sa Enderun po.
O B or ngayon? O tapos,
Ano, dumaan lang and then umuwi na kasi meron din taping ata.
ay, pero at least may friends ka.
Oh, yan naman talaga ang importante.
So, okay naman yung ganon. You allow each other na meron kayong mga moments with friends na hindi mutual friends.
Basta all girls lang.
Ah, basta all girls.
<laughs> Kasama rin si Ganda, tita.
O, so ikaw dapat all boys din kayo, ah, sa mga ganon.
Mm-mm.
At that, I, I like that. That's correct. Sino sumama sa'yo?
Ay, kalabian.
Po?
Sino sumama?
Yung P A ko, kasama din naman.
So, pwede, pwede yan.
Ah, okay. Yung mga classmates mo, saan sila nag-school?
Ah, uh, yung isa, from U A N P siya, pero nag-transfer siya kasi nag, gusto niya mag-culinary talaga. And then yung isa naman, from C S B siya.
Okay. Ah, okay.
Tapos nag-change din siya.
So ano ba tong class mong to? Special class lang to? Ginawa para sa'yo?
Hindi! Hindi!
Ano?
Halos lahat ng friends ko nag-ano sila, tita. Nag-shift sila ng course. Tapos, yun, dito ngayon sila sa Enderun.
Mm.
Happy ka?
Ang yan.
Okay. Pero pagod, no? I'm sure. Yung Saturday, sobrang pagod yan.
Mm.
Grabe.
Kaya pag Friday, parang may cut-off ako. Para, kasi meron akong eight A M class whole day.
Pero dapat support talaga kasi nakakabilib ka.
Okay?
Sobra. Yung ano.
Masaya, masaya.
With all the support naman ito si D J.
Mm-mm.
Ay, mapatutor ka kay D J.
Ah. <laughs>
At susunod, well-supplied ako sa inyo dahil ang mommy mo may bagong dating na longganisa.
Yes.
Yeah.
Yay! Kailan natin inenegosyo yung longganisa?
Tita, no!
Matagal na yan. Last, last time pa yan.
Parang mama, mabisi na doon, di ka nababantayan.
No?
Ah! Narinig ng mama niya.
Kris T V, Kris T V.
Matagal-tagal kong hindi nakasama together sina Daniel at Kathryn. Kaya naman mahaba-haba ang aming kamustahan habang hinahanda pa lang ang pasta.
Di may alam kalutuin?
Ah, corned beef.
Corned beef.
Excuse me.
Hoy, napakasarap ng peanut butter, ah. Ang mama, ang daming pinadala sa akin. Super type ko siya talaga. La- lalo na the crunchy. Tapos ano, yung chocolate okay din.
With chocolate?
Nakakaaliw.
Mm.
Yes! Hindi mo pa na-try? Hindi mo siya binigyan?
Kakabigay lang sa akin ng ano.
Ay, wow, inuna ko.
<laughs>
Ay, kaya nga.
<laughs> Nauna ako kay... Ah, kasi ano, si Carla nagdala the other week sa house. Ang sarap. Tapos ikaw naman, well-supplied ako sa inyo dahil ang mommy mo may bagong dating na longganisa.
Yes.
Yes.
Yay! Kailan natin inenegosyo yung longganisa?
Tita, no!
Matagal na yan. Last, last time pa yan ah.
Parang mama, mabisi na doon, hindi ka nababantayan.
No?
Ah! Narinig ng mama niya.
Okay lang. Gusto ko nga yumaman ng mom niya ng yumaman. Mm. Dagdagan natin yung noodle kasi gutom kaming lahat, chef.
Okay po.
Para makain namin lahat. Kasi parang ang bango, no?
Oo.
Parang gusto ko na, hello, let's try this. It looks really, really delicious. Ganun pala, oh. Meron kang mainit na tubig, yung cook na noodles mo. So, para bago mo iserve, ididip mo doon ka.
Oo.
Parang ang galing, no?
Mm.
Bakit mo dinecide na yung aralin mo, business ad?
Dapat kasi, tita, certificate course lang talaga, fashion marketing.
Oo. I know. Yun yung una natin na pag-usapan.
Pero, ah, yeah, yeah, yeah.
Oh.
Tapos nung kinausap ako ng dean, parang tinanong niya ako, ano bang plan mo after five years, ganyan, ganyan. And then parang after namin mag-usap, sabi niya, oh, why don't you try ano na lang, the four-year course na talaga para, ayun, makabawas ka na.
Galing.
And then ako, oh nga, yung marketing na lang talaga.
Pero wait, sandali. Question. Il- ilang units ka ngayon?
Eleven.
Pwede na yon.
Mm-mm.
Mm.
At least. So kung yung four-year course, baka matapos mo in five, or okay na yon.
Or six.
At least.
Mm.
And you're young.
Mm.
So, I mean, generally, kasi ngayon, di ba, dahil K to twelve na, di ba, mas, yung, yung age mo ngayon, you're actually just the same age as everybody starting, and to think two years kang hindi nag-school, di ba?
Mm. Yeah, same lang. Na late. Yeah.
Ang galing.
Mm-mm. Yan, tapos na.
At least masipag ka talaga, no? Nakaka-proud.
<laughs> Thank you po.
Hmm. Wait, Chef, huwag mo muna lagyan ng cheese para si Melay makatry, ah.
Ah, sige, sige, chef.
Pagpunta na tayong lahat dyan. Muuna na ako.
But ang bilis.
Mm. Ang bilis, no?
Baka gusto niyo ng cheese. Ah, mag-una na lang ako. Kasi gusto niyo ng cheese.
Oo, kaya ikaw na mauna.
Oo.
Tapos kami, gusto namin ng cheese. Galore. O, dito natin.
Ah.
O, lagay ko na dyan. Go.
Ladies and gentlemen.
Thank you.
O.
Hoy!
Ano yung an ito part na to? What's that?
I have that.
<clears throat> Ah, mushroom po and sausage po.
Okay. Pero hindi, saan yung cheese? May, bin, may dinala silang cheese sa akin doon kanina.
Ah, uh, yeah. Meron po ako dito.
Yung tira-tira na lang ng ensaymada.
No, meron, no, meron ano, may,
<laughs>
Char-char lang kami, Miss Over.
ano cheese yan?
Ah, uh, goat cheese po.
Ano?
Goat cheese.
Ah, goat?
Mmm!
Pwede hindi.
Okay. May isang one cheese yan.
Okay lang na ano, parmesan?
Parmesan or
Miss Chris, ang sarap, ang sarap.
Ha?
mozzarella.
Okay na ako.
Oh, parmesan sana.
Kaya dyan. Sobrang sarap.
Sarap?
Mm, sobrang sarap. Lagyan na yan ng cheese.
Goat, mahilig ka ba sa goat cheese? Ako hindi masyado eh.
Uh, uh, it's okay.
Patry nga nung, yun daw yung goat eh. Try natin.
Bakit pa kasi goat lahat-lahat?
Bread. Mauna ka, kwento mo sa akin kung anong taste. Kuha ka lang ng konti kung ano.
Wait, ayaw ko.
Tell me first kung type mo.
Okay.
Or magugustuhan ko ba? Or may konting aftertaste.
May lansa ba ganun?
No, it's okay. Parang walang lasa nga.
Yeah. Huh?
It's okay. I love cheese.
Try mo.
Ayoko ng cheese.
May...
Ayaw niya yung amoy ng cheese.
<laughs> Ay, pareho tayo!
Oo nga, ayaw niya.
Wala, uy, meron pala akong kapareho na walang cheese na gwapo din.
Ay! Bakit? As in, you don't like cheese at all? Eh, paano yung lasagna niya na puro cheese?
Hindi, mahil, mahilig ako pero...
Ayaw niya yung mabaho na cheese.
Oh my God! Ganyan din ang mga anak ko.
<laughs>
Ayaw nila talaga ng may amoy-amoy.
Eh, mas mabaho, mas masarap na <laughs> cheese.
Kasi minsan, as in, mabaho.
Ayaw niya.
Oo.